Hello? Is it me you're looking for?
Wala, drawing lang kasi to.
Okay, sabi mo. Oh, sabay tayo mag-recess mamaya, ah.
Sige. Saan? Okay. See you.
Kitty Cat?
Hi, M- Marco?
The one and only. You look good.
Ah, salamat. Ikaw, ikaw rin.
Ah, tara.
Saan tayo pupunta?
Sa apartment ko, walang tao doon.
Ah, okay.
Dito na tayo.
Mm.
Huwag ka nang kabahan. Akong bahala sa'yo. Promise.
Sasama ba si Kit kay Marco na hindi niya tunay na kilala? O tatanggi ba siya sa alok niya? Tunghayan sa susunod na episode.